Yun mga kaibon, nakuha na pala ni Ma'am Sanchez yung kanyang ibon na napanalunan dito. Nakakatuwa naman si Ma'am kasi mahilig rin po pala si Ma'am sa ibon. Meron din pala si Ma'am na mga alaga na mga African lovebird. Natutuwa tayo dahil nakapagbigay naman tayo ng blessing sa iba. Maging masaya din yung kapwa natin sa pag-alaga ng ibon. Maraming salamat sa suporta mga kaibon. So sa susunod natin, pag nag 10,000 followers tayo, ay kakatil naman yung ipaparapol promo natin. Stay tuned lang kayo dyan mga kaibon. Marami po kayong matututunan sa ating mga ina-upload na video. At mamimigay tayo ng mga blessings ng mga ibon o kung anong request ng mga viewers natin. So pag nag 10,000 followers tayo mga kaibon, ay magpaparapol naman tayo ng kakatail, handfeed kakatail. Kumbaga, pwede nyong i-train o pakawalan sa labas, malilibang po kayo doon. Congratulations Ma'am Sanchez, sana nagustuhan nyo po yung napanalunan nyo. At sana mag-enjoy pa rin po tayong lahat sa pag-alaga ng African lovebird o kahit anumang inaalagaan natin, basta masaya po tayo. So sana mag-enjoy tayo. Stay safe and God bless.